Good morning, good morning mga kapatid. Almusal na! Ah, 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 ah. Tayo mag-almusal na, napakasarap na naman ngayong umaga mga kapatid. Itong tinatawag na sinabawang isda. Ah, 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 ah. You know, tikman ko nga kung gaano kasarap. You know, hmm, amoy pa lang. May kalamansi pa. Ah, ah, ah. Wow! Panalo to mga kapatid. Ah! Tikman natin ang isda. Sinabawang isda. You know, wow na wow. Panalo to mga kapatid. You know. Kain tayo. Mm. Panalo. At sasabay natin ng gulay mga kapatid. You know? At syempre mga kapatid, ang aking partner, naiinip na siya. Ah, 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 ah. Narito na siya mga kapatid. You know? Hmm. Wow. Wow na wow. Ah. Salamat. Magandang umaga.